Magandang araw po mga kaibigan, dito naman po tayo sa ating YouTube channel. Kahapon lang ay naglaban itong si Anthony Joshua at si Daniel Dubois. At ito nga mga kaibigan, isa pong upset win. Dahil po natalo itong si Anthony Joshua sa kamay ni Daniel Dubois. And ring entrance pa lang mga kaibigan, napakaganda at napaka-intense po tingnan mga kaibigan dahil po ibang-iba talaga ang venue ng Saudi Arabia. Isa pong ang laban na yon ay pinangunahan at ginastusan nitong si Turki Alalshikh dahil gusto po ni Turki Alalshikh magiging maganda po ang laro ng boxing sa buong mundo at talaga pong walang halong.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Hindi po tulad ng ibang venue diyan, walang halong daya mga kaibigan. Dahil po gusto ni Turki Alalshikh dahil sisikat ang lugar ng Saudi Arabia sa boxing at siya po mismo ang gumagastos sa lahat ng mga gastusin doon at lahat ng mga celebrity at lahat ng mga sikat sa buong mundo ay pumupunta po doon. Manood lang sa laban nitong si Anthony Joshua. At alam niyo po ba mga kaibigan ay ubos po ang ticket. At ito nga po ang sinabi ni Alexander Usyk mga kaibigan, at ito po si Anthony Joshua sa hindi po nakakaalam. Isa po si Anthony Joshua ng Unified World Champion sa heavyweight division. At natalo po ito ni Alexander Usyk. Kaya po si Alexander Usyk mga kaibigan, nakuha po niya ang dalawang belt ni Anthony Joshua at nilabanan rin ni Alexander Usyk itong si Tyson Fury at sa wakas nanalo siya at siya po ang unang undisputed world champion sa bansang Ukraine. Pangalawa po siya kay Vasily Lomachenko. At ito nga po ang sinabi niya mga kaibigan, isa pong pagkakamali ni Anthony Joshua yung nakababa ang kanyang kamay at tukma-tukma po ang galawan nitong si Daniel Dubois na ang style po nitong Daniel Dubois ay may pagka Mark Magnifico Magsayo, yung suntok na wasiwas. Yun mga kaibigan, kaya wala pong ligtas si Anthony Joshua sa kanyang style. Dahil po, kung makikita mo mga kaibigan na tingnan nyo sa laban ni Anthony Joshua versus Daniel Dubois kahapon po, ay para pong ang laban na yun ay parang si Manny Pacquiao at saka si Kaya tugma-tugma rin ang suntok ni Daniel Dubois na parang mala Pacquiao ang style niya. Yun po mga kaibigan. At sabi nga ni Eddie Hearn na hindi po factor ang edad Anthony Joshua sa pagkatalo. Si Anthony Joshua po mga kaibigan ay 37 years old at Daniel Dubois ay 27 years old. Kaya po napakabilis po itong si Daniel Dubois dahil batang-bata pa. At ito nga po mga kaibigan, ang sinabi rin ni Tyson Fury daw na ang factor rin daw ay ang edad. Edad, kaya nga hindi po naniniwala si Eddie Hearn sa sinabi ni Tyson Fury. At lahat daw na mga laban ay talagang mananockout ka talaga kapag hindi mo binantayan ang suntok ng isang heavyweight division kahit ano mo pa mang kagaling. Katulad ni Muhammad Ali noon at saka ni Iron Mike Tyson. At hindi mo talaga maiwasan na darating ang panahon na mananockout ka kasi ang lakas po ng heavyweight division ay ibang-iba sa lahat ng mga division dahil sila po ang malalaki. Dahil ito pong si Anthony Joshua mga kaibigan, may dugo po itong Saudi Arabia. Marami pong fans siya sa lugar ng Saudi Arabia. At isa pong upset win ang nangyari mga kaibigan dahil po technical knockout ang inabot niya. At alam niyo po ba mga kaibigan kung bakit napakatinding boksingero itong si Anthony Joshua mga kaibigan? Dahil po yung tumalo sa kanya po ay isang pong number 1 pound for pound, si Alexander Usyk. At yung po isa pong una po niyang tumalo ay si Andy Ruiz. Isa nga pong lucky punch yun. Atin pong balikan yung laban ni Manny Pacquiao at Juan Manuel Marquez. Ganun po ang nangyari. Kaya nga po ang mga tao sa Saudi Arabia ay malaking respeto kay Anthony Joshua. At kahit po siya natalo kay Andy Ruiz at kay Alexander Usyk, ay andun pa rin ang kanyang mga fans. At ito nga po ang isang upset win rin ngayon mga kaibigan. Napakalaki pong kahihiya kung doon pa siya natalo sa lugar ng kanya pong mga fans. Taga roon nga po ang kanyang lahi.
Hindi matanggap-tanggap ng mga tao doon sa pagkatalo nitong si Anthony Joshua, mga kaibigan. Hinabol po si Tyson Fury kanina, mga kaibigan, siya sa fighthype.com na ano po ba ang masasabi mo sa pagkatalo ni Anthony Joshua? Isa pong malungkot na nangyari daw dahil daw ay pangarap ni Tyson Fury na makalaban itong si Anthony Joshua. Kung makalaban niya si Anthony Joshua ay napakalaking kitaan po. Iba po si Anthony Joshua, hot sa paghatak ng mga fans. At itong si Daniel Dubois, mga kaibigan, kung makalaban mo yan ay kukunti lang po ang pera ang makukuha nitong si Tyson Fury. Yun lang, mga kaibigan, ay biglang lumiko po, biglang pong umuwi agad si Tyson Fury at hinabol po ng fighthype.com at sinabi, ano po pang masasabi mo? At sinabi niya, ganun po talaga ang boxing. Ngayon agad ay matutulog ka at hindi mo alam kung matatamaan ka talaga, at kung ikaw naman na makatama, ikaw rin ang mananalo. Ganun po, dahil po magbibigat po kami na mga kamao sa isang heavyweight division. Itong pong aming panga ay ito po ang aming kahinaan kapag kami po ay tinatamaan. Wala pong mga matitigas na mga panga dito sa heavyweight division at kailangan marunong kang umilag nito dahil malakas na po ang aming mga kamao. Ganun po ang sinabi ni Tyson Fury. At ihayag ko lang po, mga kaibigan, ito po ang komento ko tungkol sa pagkatalo ni Anthony Joshua. Alam niyo po ba, mga kaibigan, itong si Anthony Joshua ay magaling po ito dahil po sa kanya pong record nang hindi pa siya natalo, isa po siyang 26 wins at 25 knockouts. Isa po siyang knockout artist at hindi basta-basta ang isang pagiging knockout artist, mga kaibigan. Pangalawa po siya sa kinakatakutan sa heavyweight division, hindi pa si Alexander Usyk. At andun po si Tyson Fury ang nauna sa kanya. Ngunit po, mga kaibigan, ay hindi po lumaban si Anthony Joshua kay Alexander Usyk. Kaya po nagiging karma sa kanya nung natalo siya ni Andy Ruiz. Isa pong upset win rin yun po, mga kaibigan. At sabi nila na tsamba daw yun. Katulad po yung nangyari ni Manny Pacquiao at saka ni Juan Manuel Marquez. Isang